Ay, magandang magandang gabi po sa lahat. Nandito na naman ako ay uh, update ko lang kayo sa aking mga collection, mga collection orchids. Andito na naman tayo para magbibigay sa inyo ng um, saya. Tapos papakita ko sa inyo yung mga collection ko, mga besi ko. Nandito po yung aking flowers yan. Kabukaka lang yan ng isang araw, mga besi ko. Kaninang umaga, mga besi ko. Ayan, nabuksan na po siya. Oh. Diba? Ang ganda. Ang alam ko yata yan, King Dragon po yan, mga besi ko. Yan po yung tipong mga orchids na sobrang haba. Grabe kahaba, mga besi ko. Kasi yung mga ganito, mga besi ko, yan po yung mga ututer. Tawagin. Okay? Ang pagkaiba talaga ng mga ganyan na King Dragon, mga besi ko, ay sobrang haba. Aabot pa yan ng ceiling yan. Abutin doon sa ceiling na yan. So, yan ang sinasabi ko nga sa inyo. Aabot pa ng ceiling yan, mga besi ko. Okay? So, grabe kahaba ng mga King Dragon, mga besi. So, yan. Update ko lang kayo ha sa mga flowers niyan. Alam mo, kagandahan kasi ng mga dendrobium, mga besi ko, aabutin po ng three months yan bago magpe-fade yung kanyang flowers. Yan po yung kagandahan niya. Kapag Kapag ang orchids mo ay healthy, aabutin ng three months yan. Okay, hindi katulad ng mga Phalaenopsis na hindi naman umabot ng tatlong buwan yan eh. Mga ganito, dendrobium, aabutin po ng uh, three months yan. Ayan no, mga basic ko. Pakaganda. Okay, so maliliit lang to. Okay, maliliit po yung kanilang bulaklak. Okay, hindi tulad nito. Sobrang laki pag nakikita ni mga besi ko. Kasing laki na ng palad ko, mga besi ko. Yan, no, hindi pa rin nagpe-fade. Di ba? So, yun kasi, ang kulay niyan ay pagka, may pagka-pink po. Hindi po siya puti. Okay, hindi po puti yan, mga besi ko. Ayan, no, hindi puti yan. Kundi pink po. Pink po yung kulay niya. Ayan, no. Dito, ganyan, ganyan. Ayan. Lalayo ako sa konti. Ayan. Di ba po? Hindi puti yan. Puti lang ang likod niya, pero sa harapan, harapan niya ay may pagka-pink po, mga besi ko. Okay? Yung nakakalito. Yung parang uh, may pagka-mix po siya na pink. Okay? Kasi yung binili ko kay Katrina, Puti yata. Puro puti lang mga besi ko. Pero ito, itong last na to ay may pagka-pink po. Nakakaano, no? It's weird. Okay? So, ayan mga besi. So, yan po mga besi ko yung mga dendrobium ko dito banda. And, uh, yan mga besi ko. Alam niyo mga besi ko ito, ma-, kaya nagtagal yan mga besi ko kasi nga yung gamit ko po dyan uling. Hindi po coco husk yan. Kita mo? Yan coco husk na yan, coco bark na yan. O, kita mo? O, mabilis naman din ang tubo ng niyog na gamit, gamit mo. Gamit mo na tasi ng niyog. Yan, tasi ng niyog binan. Bali, ang problema kasi ng mga coco bark na yan ay delikado po ma-overwater yan mga besi ko. Kasi dito po nagme-melt yan. Dito magme-melt yan dito. O dito sa Kenya. Okay? So yan, nakikita mo? Ang bilis. Isang buwan na yan mga besi ko. Tingnan mo isang buwan. Ganyan kaliliit. Okay? Ganyan siya tumubo. Sobrang bagal nga eh. Diba? So ngayon, pag dito, dito sa labas na to, kasi balcony po to mga besi ko. Balcony. So dito, ito na po yung aking mga phalaenopsis which binili ko na kikis. Okay? Kiki po mga besi ko. Ayan. May tatlo na po yung dahon nila. Ayan. Kita no? Tapos yung collection ko na yon. Tapos ito naman yung weird mga besi. Ito. Ito sunog. Yan no? Weird. Kita mo? Weird orchids uh, sa Pilipinas. Ayan. Supposed to be nakahang yan. Pero nakikita niyo mga besi ko. Oh, ang ganda ng tubo niya. Oh. Kita mo? Yung ano niya. Oh. Oh. Ugat niya, oh, puti-puti pa. Green, green na green kamo. Puti-puti pa. Green na green mga besi. So, ayan. Ayan, oh. Diba? Ayan po yung mga phalaenopsis ko na seedling galing kay Carmina yata. O kay Katrina. Hi, Katrina. Andito na po yung aking binili sa'yo. Maraming maraming salamat po sa'yo. Dahil nga na nag, nagkaano tayong dalawa, nagkatagpo tayong dalawa. Kaya wala na akong ibang binilihan kundi sa'yo or kay Carmina. Dalawa lang kayo ang binibilihan ko ng orchids kasi alam ko po na honest kayo. Okay, hindi ako pwede bibili sa iba na naman kahit gaano pa kaganda pang mga orchids nila yan, hindi ako masisilaw dyan.
Alam mo kung bakit? Kasi siyempre sa inyo kasi, I trust you so much, okay? I don't trust anyone. So, dalawa lang ang pinapaniwalaan ko yan. Dalawa na yan, si Carmina, si Katrina. Hindi ko naman kilala sila pero diyan ako naniniwala sa kanila kasi ito na po yung binili ko sa kanila. Maraming maraming salamat dahil siyempre hindi lang yan, napasaya niyo ako, napasaya mo ako, at uh, napasaya ako rin kayo. So well, ito na po yung collection ko galing sa iyo. Ayan, yun po yung una akong binili sa iyo. Napakaganda po ng tubo niyo. Kaya lang, ayan no, uh, ito kasi galing ito sa kaibigan ko, itong dalawa na to. Okay, kasi yung kaibigan ko nagtitinda rin ng orchids. Ayan, mga beshi ko, may bago na naman siyang uh, dahon na lumabas. Okay, so ayan. So, dito na naman tayo sa baba. Ito na po yung aking binili na mga seedling, mga beshi ko. Oh, di ba? So, ayan. Hindi kayo pwede matakot dyan, mga beshi ko, dahil uh, may bago pong tubo. Ayan, nakikita niyo. And then, ito na po yung binili ko na pangalan niya ay, um, anong pangalan nito? Kalimutan ko. Ito po yung pangalan niya. Ayan, Gramato Tiger po. Ito po yung Gramato Tiger, mga beshi. Ito. Okay? So, ang ganda rin ng tubo nila. Oh, Gramato Tiger. So, itong Gramato Tiger na ito, pwede rin ito sa sobrang init. Kaya lang, okay naman din siya dito. Masaya naman din siya sa area na to. Hindi ko na po pwedeng ibahin yung kung saan siya na ilagay. So, ganyan na yan. So, nakikita niyo mga basic ko, lalo pong tumubo. Eh, nakaupo yan sa tubig eh. O, kita niyo? Alam niyo ba kung bakit pinaupo ko sa tubig yan? Para magmo-moist po sila. Okay? Hindi po yan mamamatay. Para po magmo-moist. Tulad ng sinabi ko dyan sa aking video na kapag ang gamit mo po ay uling, kahit makaupo pa ng tubig yan, don't worry. Okay? So, yan. Ang banda, dito banda po, mga orchids na rin. Okay, so, hindi ko na po linalagyan sa baba kasi hindi na pwede doon dahil nga, siyempre, abutin ng aso yan. And then, kukut-kutin ng mga aso ko. Okay na to. So, yan mga basic ko. So, pagdating naman dito, banda, ito po yung Christmas cactus ko mga basic ko. And then, yung mga aking naman mga halaman na orchids. Love na love ko po yan sila. Okay? So, ito, namumulaklak na yan. Ito, namumulaklak na yan. So, ang kintab oh. Ang kintab ng ano niya. Oh. So, yan. Dito mga banda, ito dito yung mga money plants. Tapos, non-orchids mga basic ko. Dito nakalagay, sobrang init. Tapos yan, dyan ko linagay yan kasi Uh, wala na pong lugar dito, banda. So, ayan. Namumulaklak ng pink yan, hindi ko alam anong pangalan niya. So, ayan. Dito tayo. Dito po yung aking Phalaenopsis na galing kay Katrina. Katrina, ito na po yung uh, Phalaenopsis mo. Binili ko sa iyo. Napakaganda po ng kanyang uh, tubo. At yan, uh, uh, saka ko na lang yan didiligan pag talagang dry na dry po. Dinidiligan ko to pag sobrang dry na dry. Pero pag ganyan, hindi ko po siya dinidiligan pa kasi basa pa po. So nakikita mo, ayan, uh, kita mo naman yung ano niya, tubo niya. Di ba? Yung, uh, kahit makikita mo lang naman yung ugat, napakaganda ng ugat niya. So talagang puputok na po yung kanyang ano kasi sobrang ano po yung ano niya. So ayan. Okay, so di ba? So ito naman po yung aking isa na naman, napakaganda rin ng ugat niya mga besi ko. Dito mo titingnan yung ugat niya. Malalaman mo naman kapag ang orchids mo kailangan niya ng tubig mga besi ko. Pag ganyan po yung kanyang roots, no, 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 don't put any water mga besi ko dahil ma-overwater yan. Ingatan po natin sila na ma-overwater. Okay? So yan, babalik ko na po doon. So dito banda kasi mga besi ko, sobrang init dito. Okay, ingatan natin. Ito. So di ba? Uh, napakagandang deal po mga besi ko. Ano po ba puti na yan? I don't have any idea. Okay. Huwag mo naman sabihin na ano yan ha. Dahil kakamutin ko yan. So yan mga besi ko, galing kay Carmina to. Di ba? So, ay kay Katrina pala. Okay? So yan. So dito natin ilagay yan. Okay? So yun ang nga sinabi ko sa inyo, tutukan nyo mabuti mga orchids nyo para po makikita nyo yung ano. Okay? Kasi minsan may mga uod din yan. Okay? May mga uod yan, mga besi. So, ayaw natin magkaroon ng uod yung orchids natin, mga besi ko. So, ayan, dito nakalagay yan. Tapos, yun naman yung uh, lady slipper, mga besi ko. Ayan. Diyan nakalagay yung lady slipper. So, wala pa akong experience diyan, mga besi ko, kung paano alagaan yan. Pero, sa uh, tingin ko naman ay nabubuhay naman siya. Ayan, no? Di ba? Gusto kasi nila moist yan, mga besi. So, let's see. So, ayan mga besi ko. So, hanggang dito na lang. Na-update ko na kayo. Tapos yung aking uh, dendrobium naman nandito. Dito banda yung dendrobium ko nakalagay. Yung mga dendrobium nandyan. Okay? Mga kiki pa lang yan. Sa sobrang init dito mga besi ko. So, well, hanggang dito na lang. Sana po hindi kayo magsasawa panoorin. At next time na naman, isi-share ko sa inyo yung uh, ano po bang tamang pag-alaga ng mga Um, non-orchids na naman. Kawawa naman to. Hindi naman sila nakuha na ng mga ano, non-orchids naman. Itong non-orchids na to ay uh, kita mo nasunog mga besi ko. Sobrang init nga. Di ba pag binubuksan ko kasi yung aircon, dito tumatama yung aircon mga besi ko. Kaya naiinitan yung mga besi ko. So hanggang dito na lang. Bye-bye po. Bye!